Papyaw na vlog. Ayan yung kabuuan na natabi ko na collection ng Jess Coin Collection na 2 piso. Welcome po sa Jess Coin Collection. Ito po yung mga collection ko ng coins sa nakalipas na 4 na dekada. Kaya welcome po mga kasinop sa channel na ito. Pinagtatanggal ko lang sa plastic kanina para may vlog natin ng shorts. Yan. Salamat naman sa Panginoon Diyos at nakapagtabi tayo ng dalawang Andres Bonifacio na malaki at 1, 2, 3, 4, 5, limang, ay anim. Anim na Andres Bonifacio na round shape. Ayan nga, dalawang Decagon at tatlong Decagon na Jose P. Laurel nga ba? Hindi ako nagkakamali. At ito, tatlong Manuel A. Roxas. Minsan, dun mo lang mararamdaman yung tinabi mong coin sa nakalipas na panahon kapag ganito na. Kumbaga, nagkaroon ka na ng collection, nagkaroon ka pa ng content, o sabihin nating vlog, at bahagi kasi ito nung mula nung pagkabata, binatilyo ko. Gamit namin to noon eh. Kumbaga, demonetize ko na itong mga pinakikita ko sa inyo. Wala nang nagagamit niyan sa ngayon. Pero kung minsan itong mga to, pinapalusot nila sa ibang tao, tuwan-tuwa sila nakakapagpalusot. Sa iba naman, nalulungkot sila pag napalusutan sila. Ako naman, tuwan-tuwa pag nababayaran at nabibigyan ako ng mga ganitong uri ng coin. Kasi hindi nyo na talaga to makikita sa circulation natin ngayon. Dahil alam nyo na, ayan, 1991, 92, 93 hanggang 94. At ito, 1983 nga, at 1990. Ganyan na siya katatagal. Kaya, ayan ho. Salamat naman sa Diyos, meron tayong 5, 8, 11, 14 pieces na 2 pisong collection. Kumbaga, meron tayong 6 na commemorative coin at 2, 4, 5, 6, 7, 8, 8 hindi commemorative coin na 2 peso. Mula sa na ginamit sa nagdaang panahon na sabihin natin inabutan ko pa. Kaya alam nyo na ang edad ko. Dati, nagbabayad sa akin, kuya bayad, tatay bayad. Ngayon, lolo bayad na. <laughs> Sa pamamasada ng tricycle.
Like, subscribe, hit the bell.